Ang susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood.
Ang pamilya de la Cruz ay katulad lang ng iba, ngunit ang kanilang sitwasyon sa buhay ay mahirap lang at higit na mas paborito ng magulang ni Depica ang kanyang nakakatandang kapatid.
Isang pangarap, ako'y naniniwala, ako'y lilipad ka, lahat ay makakaya, unti-unting nararating. Depica, gumising ka na! Tulungan mo ako maghugas at sa mga gawaing bahay.
Ay, papunta na po, magliligpit lang. Ma, kaarawan ko na po pala bukas. Ano pong regalo niyo sa akin?
Hindi ko maibibigay ang iyong hiling.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Ang kaarawan na, Depica, anak ko.
Syokra lang, ina, pero malapit na masira ang laruang ito.
Hayaan mo anak, bibili na lang kita pag may pera na tayo.
Nay, Tay, dito na po ako.
Depica! Nandito na ang kuya mo. Bumili ka ng maiinom niya.
Nasaan po yung pera?
Nasa bag ko. Kumuha ka na lang doon. Umupo ka, anak. Pinabibili ko na si Depica ng maiinom mo.
Salamat po, Nay.
Pabili. Meron po ba kayong soft drink?
Meron.
Pabili nga po mais. Syokra lang po. Oh, ito.
O siya, akin na.
Sige na. Ako nga pala si Dujina. Ikaw, ano pangalan mo? Depica, tapos ka na ba riyan? Halika dito, labhan mo ang mga damit na ginamit ng kuya at tatay mo.
Sandali na lang po ito, ma. Saan po ang lalabhan, inay?
Ito, oh.
Halika, tara, punta tayo sa bahay para makilala mo ang tita ko. Tita, tita, si Deepika nga po pala, kaibigan ko.
Inilapag ni Georgina ang kanyang mga gamit sa pag-aaral.
Hindi ako marunong magbasa kasi hindi ako pinayagan ng mga magulang ko na makapag-aral.
Wala yun, huwag ka mag-alala, tuturuan kita.
Hala, papagalitan na ako ni inay. Uuwi na ako. Paalam. Bo.
Saan ka galing?
Sa bahay po ng kaibigan ko.
Bakit nagmamadali si Deepika?
Tita, baka po kasi pagalitan siya ng ina niya.
Wala kang ibang ginagawa kundi maglaro ng maglaro. Tsaka kunin mo na rin yung mga sinampay mo dahil maya-maya lang darating na ang tatay at kuya mo.
Sige po, inay.
Pa nila nalalaman hindi na ako nag-aaral. Okay lang yun, pre.
A, I, I, O, O. Salamat talaga, marunong na ako bumasa.
Walang anuman ang mahalaga may natutunan ka.
Ma, nakita ko si Deepika.
Saan?
Sa bahay ng kanyang kaibigan, ma. Kaya pala siya laging naroon dahil tinuturuan siya magbasa ng kanyang kaibigan.
Sobra lang talaga. Mamaya pag-uwi ko, hihingi ako ng pahintulot kay inay na makapag-aral. Wala namang mawawala kung susubukan.
Itong anak mo, gusto daw niya mag-aral.
Anak, wala pa tayong pera para pag-aralin kayo ng sabay.
Pero itay...
Tahimik! Sinabi na nga walang pera, bakit ang hirap mong paintindihin?
Sa isang pangarap, lahat ay makakaya. Unti-unting tuloy ang pangarap kahit saan, kahit kailan. Alam kong saan patungo ang marami pang tagumpay sa isang pangarap. At ako'y naniniwala, hindi
Uy!
Ma! Anong ginawa mo? Nung panahon hindi mo ko pinag-aaral, hindi ako nagreklamo. Tapos ay sinisira mo mga pangarap ko. Ma! Pangarap ko!
Ella, I'm Gulshan, a director in a big company, and I saw you on Facebook, and I like the way you sing. Would you like to be a singer?
Isang pangarap, ako'y naniniwala.
Ako ay lilipad, lahat ay makakaya. Unti-unting narating, tagumpay ko'y makikita. Patuloy ang pangarap.